Turuan tayo ni Aris magsunog ng ano, <laughs> kasoy.
Literal na sunog.
Ayan o. Ayan na. May lumalabas na na yung katas nung ano. Ayan na! Pumutok na! Pumuputok! <laughs> Meron siyang chemical oh. Ayan oh. Na flammable. Oh, ayan oh. Ayan na.
Kaya hindi to pwede dun sa mga baybay eh. Masusunog eh. Woo! Happy New Year!
<laughs> Ngayon, kakrak na natin. Para lumabas na yung pinaka laman niya sa loob. Oh, di ba yan oh. Okay na to. Pag ganito.
Kaya
Tikman nga natin. Namit. <laughs> Ayos na. Okay, tara. Magbak ano na tayo, magbakbak na tayo. Bakan yung mga ano yan, yung mga shell niyan. Ayan na siya oh. Marami-rami na kami nabalatan.